I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Pasensya na kayo kung umuuga palagi. Ayun o, lagi umuuga yung table. Kasi nakahang lang yung cellphone ko. So, konting galaw lang ng braso ko o kamay. Nauga na agad. O M G. Joker. Uh-huh. So, anong meron dito? Um, current situation mo. Wow, King. King of Clubs. Jack of Spades. Three of Clubs. Ano to eh? Connection sa pagitan ng matanda at bata. Parang may big age gap kayo ng person mo. So, ganun current situation dito. May big age gap. Yung lalaki na tao o lalaking energy, siya yung mas matanda. Tapos yung babae na tao o babaeng energy, siya yung mas bata. Ewan ko, kasal ba to? Kasal na ba kayo? Parang okay naman ang pagsasama nyo. Pero kung okay, eh ba't may third party ba to? Ano nangyari sa mga to? <clears throat> Hmm. Sorry ko, teka lang. So, ang dating sa akin, wala na siguro sila.
Wala na sila. Parang may sudden na pangyayari o unexpected na pangyayari na parang minalas sila. sila. Tinry naman nilang i-work out yung connection. Pero, ewan ko, parang, parang hindi meant to be. Na kahit i-workout nila, ang dating, lagi sila nagbe-break. Pero, pero ang dating dito, may trust issues yata yung isa sa kanila. Sino kaya? Confirm natin. Yung person mo ba? Yes or no? No? Kasi ito yes. Eh, ganito. Reverse. Eh di, no. So, yung other person ng may trust issues. Mm-hmm. So, alamin natin bakit. Sabagay. Third party situation kasi ito. Pero tingin ko ito, ikaw yung kurig. Sabagay. Kung third party ka nga. Lalo na kung alam niya sa sarili niya, third party siya. May trust issues talaga ba ganyan? Kasi hindi siya sure. Lagi siyang nangangamba kung hanggang kailan magiging sila. Kung magtatagal ba sila. Kung anytime ba, eh, iiwan siya nung person mo. So, ayan. Yan siguro ang reason bakit hindi nagwo-work yung connection nila. Kasi may isa sa kanila na may trust issues. At yung may trust issues ay yung other person. Yung third party. Next action sa iyo.
Next action sa other person. Oh, double four. So, sa'yo muna. Next action sa'yo. Hmm. Bakit ganon? Parang may jealousy dito. Kasi may mga tao tayo dito. King, queen. So, ang dating sa akin, yung baba, yung babae. I mean, ikaw yun. Whether babae ka o lalaki. Side mo kasi to. Parang ang dating pagseselosin mo siya, tapos, ayun nga, magsiselos siya dito. Yung next action niya, magsiselos siya. Dahil, pagseselosin mo siya. So, ang dating, mahirapan siyang makisama sa'yo. Kasi, ang dating, gagawa ka ng way para magselos siya. Para siguro ma-realize niya yung worth o worth mo. Mm-hmm. So, ayan, magselos naman siya. Eh, dito sa other person, ang next action niya sa kanya. Um, wala na siguro. I-end na niya. Parang wala nang gagawing way yung person mo para magkaayos pa sila.
Um, sabihin natin magka-workmate sila. Kung magka-workmate, parang purely work relationship na lang. Ganon. O sabihin natin mangangako siya. Sabihin natin next action ng person mo ay possible, halimbawa lang. O isa sa senaryo ay i-try pa, i-work out yung connection. Pero tingin ko, yung other person parang ayaw na. So, alin man sa senaryo na yan. Pero ang common, either yung person mo o yung other person, parang ayaw na i-work out yung connection. Mm-hmm. Anyways, punta tayo sa clue. Bibigyan ko ng anim na clue, pero huwag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue, pwedeng tumama sa iyo o sa person mo. At pwede rin sa other person. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Virgo, ay, ano to? Scorpio pala. Sama na rin natin Virgo, Leo, Saturn, Aquarius, Capricorn, Sagittarius, Capricorn ulit, Aquarius. Sulitin ko, yung Virgo kanina nasabi ko. Virgo, Scorpio, Leo, Aquarius, Capricorn, Sagittarius, Cap eh, Capricorn, lahat pala to ng earth signs. So, Sagittarius to. Ito lahat ng earth signs. Capricorn, Taurus, Virgo, ito Aquarius. Dito lang kasi ako nakatingin. Capricorn. Meron pa pala. Ito. Lahat ng earth signs. Anyways, tama rin sinabi ko dito Virgo. Yung kanina. Kasi kasama pala talaga siya. Goodbye for now.